Hi guys, nawala na naman ng internet. Hi, tita. Perfect. Ay, ayan, simula tayo. May naisip pa yung wallet niya.
May wallet ba? Ay, mga pera. Sorry.
Gawa! Gawa!
Wait! Ha? Ba't ka naman tawa?
Ang pangit ng mukha mo!
Ano gusto mo? Ganon?
Sige, gaganyan ka lang para matuwa yung views natin.
Ayoko nga.
Heart, heart ang heart.
Oh? Hindi naman sila magawa ko.
Ay, bakit sila kasi nakakatawa nga dito?
It's so funny, guys, but pathetic.
So, ayan guys. Tapos na rin!
Kaya Angel yan, di ba?
Oh, kaya pala sabi ko na angel yun. Ito guys siya.
Someone's take me in
Joke lang.
Hindi mo na magsasalita guys kasi nag, ano ako dito.
Eh, pwede naman ganito i-ano dito.
Sorry guys kung hindi mo na kami makasalita kasi may ginagawa kami.
Yeah, that's right.
Sorry.
Yeah, that's right.
Hey, cry on.
Oh my god. Oh my god, look at that.
Total.
Ate ni Ate Shime yun.
Total.
Oh, steering wheel. Oh, steering wheel.
Steering
I guess I want to steering wheel.
To
Do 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 ba?
oh, steering wheel.
Ay! Uy! Ay.
one rabbit.
Wow!
I just need to tell you why.
Joke lang.
Okay, lang po mag-A. Uy! Uy!
I just need to tell you why.
Grabe naman ang person.
Ay, pala kaya inulit ko guys, ang pangit. Bili din kayo ng ganito. Link on my bio o bumili na lang kayo sa Shopee. Sabi, sabihin nyo, bracelet lang. Ay, makikita nyo na to.
D I Y bracelet.
Bracelet lang. Tapos, D I Y beans or bracelet. Ayun, ito tayo ko. Na pagpiliin nyo may kasamang gunting. Saka may kasamang ganito. Okay?
Um,
If, kung marunong na kayo mag-link in my bio, tsaka makikita nyo dun, okay?
Okay.
yan guys.
I just need to go.
Nasaan na yung bracelet ko guys?
Ano yan? Ring?
<laughs> Ay hindi. Ito yung oxygen nilagay ko.
Always wake up.
Ay, ano?
That is too. Oh, na lang. Alam ko gagawa ka.
Ay, buhay pa ako.
Ng ano?
Si Bubbles.
Wake up,
Mamaya na.
Kaya tawag ka na, no?
that is true. 'Cause you will be a perfect family.
Pagkatapos ko gumawa ng ano.
You never listen this one thing.
With wallpaper glimpses, don't let you see on me down. Sana all pwede kumuha.
No. Ako?
Ah.
Hindi lang tatlo ng apat.
Ayo, oh, you are the best that girl I know.
Mm!
So pretty girl.
So pretty girl, you know the rest this star.
Sandali.
Oh, you show.
Nakalunok ko isa.
Ano ko isa?
Oh, man, time is the wish to be the one for
Ito.
Beads.
me.
Baliw, hindi. Ko.
Never knew you get like this, girl.
Hindi ako lumulunok ng beach mo.
What you do to me?
Do to me.
You're who I'm thinking of.
Your, your,
Forgetting runner off.
and my
No matter what, you're always number one. My past
this
Session.
can be lonely.
I adore you.
I adore you, girl.
girl, I want you. No one can be without. That's you. That's you. You're my special little lady. The one that makes me crazy. To all the girls I ever know. It's you. It's you, my favorite, my favorite, my favorite, favorite girl.
My favorite, my favorite, my favorite girl. Ate, magkakanta lang tayo?
My favorite girl.
Ay, hindi. Magkakaryoka.
You're my special little lady.
Guys, gusto ko bumili ng gamit kasama to.
I adore you, girl.
Sige, tara, bili tayo.
Tapos, ilagay mo na lang ito, sabit mo yung pag Okay.
Sige, let's go. Okay.
That's you, that's you, you're my special
Bibili kami.
Aalis kami, guys.
Bibili tayo siyempre.
Hindi ka.
Dito.
Wow. Hindi, isabit mo para hindi makuha yan.
Hindi ko nga kaya isabit, hindi na ma...
Hindi, I mean, iganto mo, oh. Ganto, oh, tayo. Gan, nakasabit si ganyan mo.
Ano?
Ganon. Yan, tapos, ganon.
Yeah, perfect. <laughs> Yeah, perfect.
Alis ako na.
Bibili kami. Ay, ay, ano?
Yan, maaraw kasi mainit na sa Pilipinas, hindi na malamig.
Maaraw kayo.
Pero sa may tag-ulan.
Ay, malamig na. Pero may unting init, di ba?
Hindi ko nakita.
Malayo, malayo pa yung tindahan dito, di ba?
<laughs> Hindi. Meron pa isang tindahan dito, hindi tindahan ng gamit.
Malayo pa. Oo. Pero mas gusto namin yung malayo kasi masasarap yung gamis nila.
Pero ka dyan.
Wait lang, hindi ko makita kasi. Ayan na, nakikita na yung mukha namin. Ikaw na, kita ka.
Kung makakalma to.
Naku guys, may aso. Patay kami dito. Bilang, <laughs> mm, wait lang, nag-ayos pa siya ng palda.
Tuhan ko to.
Let's go.
Ito guys, wallet ko pang mayaman.
Uy, sana all. Nga, hindi na agad makikita yung mukha namin, guys.
Yan, kasi nga mainit.
Kasi maaraw. Ako na yung nakita mukha, oh.
Mainit.
Mm.
Siyempre, hindi malapad.
Oh, <laughs> sumpuhin kita dyan eh.
Manipis lang yan.
May nakita na mukha namin.
<laughs>
Ay, maaraw na naman. Ayan, maaraw na naman. Kita niyo naman, di ba? Dito na kami. Yung gamis.
Tayo bibili.
Yan. Bili na kami ng gamis.
Pabili.
Gusto ko yung worm. Ay, ay, eto na lang.
Ilan?
Ayan.
Magkano yan? Magkano yan?
Dalawang malamig.
Magkano yan? Yes. Dalawa niyan.
Ayan,
Ito yung pera ko, grabe.
tingnan, chinelas ko pa talaga.
<laughs>
Ayan, ayan yung mga piso. Ito pa.
Oh.
Ay, may tinitinda dyan.
Dalawa. Ay, ilan yan? Tres dalawa. Tres dalawa. Ay, yung piso.
So,
Thank you. Wait lang. Ay, nasan yung isa? Ay, nasa sa'yo.
apo!
Tapos, ano itong egg?
Ayan.
Ay, yung sukli niyan. Sukli nito, dos pa. Opo. Ilan pa?
Let's go. Thank you, dito.
Tapos, dal dalawa ulit na to.
Ayun yung labas cake.
Kaya, ay, hindi mo anuhin yan?
Ayan. May tindahan din doon. Egg. Marami.
Hindi na ba yung dalawang piso?
Sa makita.
Thank you. Mainit kasi, ite. Tara, kaya natin to.
Hello. May tindahan din dyan, pero mas gusto namin doon.
Okay. Bato tayo, bato tayo sa one, three, two, one, tulong! Ayan, kasi dito na kami. Galing diya.
Yeah.
May power kasi kami. May biro tayo sa bahay, sa ginagawa namin. Go. Okay, perfect. Yan. Bubuksan ko pala yung dodo ko.
Bye, Dodo.
Kunwari, go. Kunwari, and
Sleep na. Sleep na!
ring, ring.
Will you marry me? Ba't ganito, be?
No. Ay, ganyan ba?
Ba't ganito? Ba't ganito, de? Ba't dede?
Yeah. Okay, let's go.
Mm.
Uy, gawa na ulit tayo. Wala sa script yun, guys, ha? Wala sa script yun.
Wait lang. Ano scripted yan?
Ha?
Ano scripted yan?
Kailang ganun yan.
Super ito.
Eto, isa. Kulay orange. Ito, ayan.
Okay, let's go na.
Wala sa script yun.
Kaso mga scripted kayo.
Ha?
Mga scripted kayo.
Joke lang! Nandun sa, ano. Kaya mo tayo gagawa.
Oh, steering wheel.
Hmm. Nandun na natin para ano, meron tayong hawak.
Yes, finally nakagawa na ng bracelet. Ilang years yon? Mga ten million years.
Four.
Tapos, oo, natanggal pa.
It's not Kia ang nakita sa vlog namin.
Tit, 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 tit.
Ganito guys yung mga nasa oxygen ganito.
I need a tape.
Hanggang sa malawlaw na.
Like, ano siya guys, hindi ko siya matry na.
Guys, ganito yung mga nasa tatak nila, nasa ano, ganyan no. Tapos pwede dito.
Like, iti-tape na lang natin siya guys.
Hmm.
Wait, wala akong tape.
O, diba? Di na siya nakapagsalita. Sabi ko sa inyo.
Diba, hindi nga di sila nakapagsalita, sabi ko sa'yo eh.
So prettier than all the rest, is not of your
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Hindi, hindi muna kami sasalita, okay?
Ano ba yung tape na yun? Ito pala. Here, I found it.
Ten na din sa akin.
I found it.
Okay lang.
So many times away.
eleven, twelve.
thirty.
Okay, found it. I'm gonna take this.
Hmm. Okay, letter naman. M muna.
Pero magunteng.
Hanggang thirteen lang sa'yo?
Hmm?
Hanggang thirteen lang?
Huh?
Hanggang thirteen lang yung ano mo, beads.
Yung beds nga, yung beds.
M.
Balik mo yung ano ko na.
A naman next. Papakita ko lang sa inyo.
Ano naman? Yung tape na to eh, nainis na ako dito.
A,
Oh, steering wheel.
T. Ay, maniwala talaga kayo. Nickname niya lang yung T, oh.
Yeah.
Yung ayaw tantanan.
Ayan na. Ayan na.
Next. Ay, nakalimutan ko yun!
Star.
Nakalimutan ko yung star! Madali pa mo.
Ba't blue and red?
Huh? Wala man. Eh di ay ano, kukuha ko. Kukuha ko.
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Kukuha ko.
Blue.
Babalik ko na itong red. Awesome! Awesome!
Ano guys? Ah. Nunok ko na guys, ayoko na.
Magic. Ayan na. Ayan ba guys? Ay! Ah! Mm.
Nasa baba kasi, te.
Ano ko sasabihin, te, magic nga, diba? Kailangan ko may i-choose sila. Kung paano ko yung nagawa. Pero wala na, sabi mo na.
Ano ba yan, te? Hirap naman tong block na to na isa.
Magic ko ng star.
Ayan na. Ayan na.
Ang sakit ng puso ko, guys.
Tatakbo muna kami sa ospital. Joke lang.
Ano ka talaga?
Maraming star.
Ito na guys siya, ang liit.
May ba kasi, puro ka tit, tit, puro ka kasi ganun.
Tit, tit. Kasi nasa
Nagbibigay po kami. Yan, and bye guys. See you, see you in part, see you in part two.
Bye. Panoodin lang namin na guys. Kita niyo.